Isang maligayang pagbati sa lahat. Ako si Binica Marifigura at ako ang inyong gabay para sa araw ito. Ngayong araw tayo ay magpapakilala sa mga wika ng Pilipinas. Ang ating bansa ay mayaman sa kulturang may higit sa tatlong daang wika at dialekto at mayroon tayong walong pangunahing wika kabilang ang Tagalog, Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, Bicol Waray, Pampango at Pangasinense. Kaya ngayon ay aalamin at mas kikilalanin natin ang walong pangunahing wika sa pamamagitan ng inihandang mga halimbawang salita na ibibigay ng bawat isa. Binibining Bergado, nais mo bang ibahagi ang iyong nasaliksik na salita sa wikang Tagalog?
Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang Tagalog. Una, dalubhasa o eksperto na sa wikang Pilipino, ito ay isang individual na may mataas na antas ng kaalaman. Pangalawa, salinlahi o henerasyon na sa wikang Pilipino, ito ay isang ng mga buhay na nalikha at bumubuo sa isang hakbang ng pagsulong mula sa isang ninuno. At panghuli, na halimbawa ng mga salitang Tagalog sa lumpuwit o upuan o kaya ay bangkito na sa wikang Pilipino, ito ay isang kasangkapan na may apat na paa at patag na ibabaw para sa pag-upo.
Maraming salamat, Binibining Bergado. Tumungo naman tayo sa wikang Cebuano.
Narito ang mga halimbawa ng Cebuano. Una, lami. Tumutukoy ito sa masarap o nakakatuwa sa Cebuano. Ikalawa, unsa, na nangangahulugang ano Cebuano. At pangatlo, dili. Ito ay tumutukoy sa salitang hindi.
Maraming salamat sa pagbabahagi, Binibining Benosa. Pakinggan naman natin muli kung ano ang naihandang mga salitang Ilocano ni Binibining Bergado.
Narito ang mga halimbawa ng salitang Ilocano at kahulugan nito. Una, nalaing ka, na nangangahulugang magaling ka. Pangalawa, agadal ka nalaing, na nangangahulugang mag-aral ka ng mabuti. Pangatlo, hamon ko amo ag Bicol, na nangangahulugang hindi ako marunong magbikol.
Maraming salamat, Binibini. Ngayon ay nais kong marinig ang ilang salita ng Bicol. Binibining Clemeno, maaari ka bang magbigay ng ilang halimbawa?
Narito ang ilang halimbawa ng salitang Bicol at kahulugan nito. Magayon, ito ay nangangahulugang maganda. Abaga, ito naman ay nangangahulugang balikat. Makusog, ito ay nangangahulugang matapang o malakas.
Mahusay! Salamat sa pagbabahagi, Binibini. Nais ko pang makarinig ng ibang wika, Binibining Desiree Albania.
Dahil dyan ay tumungo tayo sa wikang Hiligaynon. So, narito ang ilang salita na aking nasaliksik. Una ay ang salitang pasaylua na ang ibig sabihin ay patawad. Pangalawa, panaw na ang ibig sabihin sa salitang Tagalog ay lakad. At ang pangatlo ay ang salitang singgit. Ito naman ay may katumbas na salitang sigaw sa Tagalog.
Maraming salamat, Binibini. Magbigay ka rin nga ng ilang halimbawang salita sa wikang Waray, Binibining Sherin Albania.
Narito naman ang ilang halimbawa ng salitang Waray. Una, singkay na ang ibig sabihin sa Tagalog ay kaibigan. Pangalawa, pahudma na ang ibig sabihin sa salitang Tagalog ay pahiram. Pangatlo, tamsi na ang ibig namang sabihin sa salitang Tagalog ay ibon.
Ayan, marami-rami na rin tayong mga natutunang mga iba't ibang katutubong wika sa Pilipinas. Muli, Binibining Desiree Albania, may idaragdag ka pa ba?
Hindi mawawala sa walong pangunahing wika ang, ang Pampango. So, narito ang ilang halimbawa. Bulatiktik. Ito ay katangian ng isang tao o bagay na may manipis o maliit na pangangatawan. Pangalawa, pangasapwak. Ang panganganak, kilala rin sa tawag na pagluluwal, pagsisilang at pagle-labor ay ang pagtatapos at kulminasyon ng pagdadalaga, pagdadalang tao ng isang ina kung saan lumalabas ang isa o, o higit pang sanggol mula sa sinapupunan sa pamamagitan ng pagdaan sa kanyang ari o ng isang operasyon o tinatawag rin na cesarean. At ang pangatlo ay ang pamanangis. Pananangis, ito ay ang paglilihim ng kanyang pagluha o pagdadalamhati.
Salamat, Binibini. May nakalimutan ba tayo, Binibining Morales?
Huwag nating kakalimutan na kasama sa walong pangunahing wika ang Pangasinan o Pangasinense. Narito ang ilan sa halimbawa. Una, kaamong. Ang salitang kaamong ay nagmula sa probinsya ng Pangasinan na may kahulugan na asawa sa wikang Tagalog. Pangalawa, labi. Ang kahulugan nito sa wikang Tagalog ay gabi. At pangatlo, kabwasan. Ang kahulugan naman nito sa wikang Tagalog ay umaga.
Ayan, narinig niyo na ang ilang mga halimbawang salita ng walong pangunahing wika. Nagagalak ako sapagkat lahat ay may naibigay na mga salita at naibigay din ang kahulugan nito. Mahusay! Sa ating pagtatapos, komplikado ang pag-aralan ang wika sapagkat kinakailangang malawak ang ating karunungan ukol sa bahagi ng pananalita upang may matibay tayong pandepensa sa mga nangyayaring pagbabago sa pambansang wika tungo sa rehiyonal na wikain. Gayunpaman, isang kahanga-hanga ang makapagtalakay ng mga wikain sapagkat nakakapagtuklas tayo ng bago, mga pagkakatulad at pagkakaiba. Naway magsilbing gabay ito sa lahat upang mas palawakin pa ang ating mga katutubong wika. Maraming salamat sa inyong lahat.
Maraming salamat din.
Mabalos.
Daghang salamat.
Maraming salamat.
Matamangan salamat.
Naimbag a bigat.
Daom salamat.